Okay, uh, good day guys, no? So mayroon na akong i-share sa inyo guys na drain motor, no? So ito po ay drain motor ng L G, no? So ito ay two twenty, ayan, no? two twenty volts, no? So ito po ay drain motor. So ang ituturo ko lang or i-share ko lang sa inyo kung paano ito i-test actual, no? Kung paano niyo siya i-test. Alisin niyo siya sa unit, tapos i-test niyo siya actual, no? So kadalasan guys, si L G kasi ang gumagamit, no? So ito kasi meron siyang three pin, no? So ngayon, ah, uh, so ayan, no? So dalawang klase kasi ito guys, yung motor nito may siyang twelve volts, mayroong two twenty, no? So ituturo ko sa inyo guys yung two twenty volts, no? So ngayon, para ma-direct natin siya, ma-test natin siya kung working ba yung drain motor, kung gumagana, kung sira. Ang kailangan lang natin, titesterin natin kung saan tayo maglagay dito ng supply, no? Kasi nga, tulad nito, no, kung hindi mo pa alam kung saan ka maglagay ng supply, baka malilito ka, no? So make sure lang nga ito siya ay naka baba, hindi siya nakahatak, no? Kasi pag nakahatak, iba ang sukat niyan, no? So dapat naka close siya, naka, kumbaga naka, nakaganito siya, no? Kasi kung nakahatak ito, iba ang reading na makukuha niyo diyan. So kailangan niyo lang kumuha kayo ng tester, no? Gamit kayo ng tester, lagay niyo siya sa resistance, no? Ayan, lagay niyo sa resistance guys. Ayan. So dapat uh, ititest niyo ito, no? Isa-isa. Ayan, no? Sukatin niyo yung mga terminal. So tulad nito guys, one and two, wala tayong reading na makukuha. Ayan, no? one and two, wala. Tapos one and three, yan, mayroon thirteen kilo ohms. So thirteen kilo ohms, no? So lipat tayo dito. Sa kabila, two and three, wala, no? So ibig sabihin guys, kung saan tayo makakuha ng kilo ohms reading, basta tandaan nyo guys, kilo ohms ha, hindi ohms, kasi pag ohms, sira yon. Dapat kilo ohms, no? Doon kayo maglagay ng supply, no? Tulad nito guys, nasa one and three, ayan, no? one and three. Ayan, may thirteen kilo ohms siya. Ayan, okay. Kilo ohms. So ibig sabihin, dito nyo ilagay yung line one, line two nyo i-supply, no? So tulad nito, meron dapat kayong cord. Nito, ayan, oh, cord. No, so ilagyan natin siya ng supply dito. Ayan, lagyan natin. Ayan. Pag lalagyan niyo siya ng supply, ito, saksak natin. Ayan, tingnan natin, ha. Saksak. Ayan. Saksak natin.
Yan. Yung mapapansin nyo guys, humahatak siya. Oh. Ayan, hatak. Tapos babalik yan. Yan. Hatak, balik. Hatak, balik. Yun yung laro niyan. Yan. So, ganun siya. So, kailangan guys, may tester kayo, no? Kasi nga, maraming ibang L G, meron din kasing L G na tatlo din yung ganito. So, hindi lahat guys nasa gilid-gilid yung uh, lagyan nyo ng supply. So, kailangan guys, may tester kayo, no? Meron kayong tester para malaman nyo kung ano yung supplyan nyo. Kasi guys, itong motor niyan, kilo ohms guys ang reading ng motor, no? Kasi nga two twenty volts, kilo ohms siya. So, kung anong may kilo ohms na reading, doon nyo siya lagyan ng supply para malaman nyo siya kung good or bad yung isang drain motor or pump motor. Okay? Ayan. So, so sana makatulong yung video natin sa mga uh, baguhan at sa mga, sa mga mahilig mag-D I Y, no? So, ayan. So, ganun lang kasimple ang pag-test nito, no? Siguro maglalabas din tayo ng isang L G na, meron kasing L G na mga top load, tatlo din yung ganito, no? So, ilalabas din natin, tingnan natin kung same ba yung sakit na supplyan natin, no? Kasi ito guys, yung mga ganito, sa gilid-gilid tayo mag-supply, no? Yung mga ganitong design, no? Para sure ball kayo, testerin nyo, sukatin nyo kung anong may kilo ohms na reading, doon kayo mag-supply. Pero pag ohms ang nare-read nyo, huwag nyo supplyan kasi shortage yun, putok yun. Dapat key, no? Kilo ohms dapat ang makukuha, no? Sa reading, no? So, ayan. Okay, sige. Thank you, bye-bye.